Sa pagpapalakas ng defense, security at economic cooperation, sumentro ang naging bilateral meeting nina Pangulong Bongbong Marcos at Japanese Prime Minister Shigeru Ishiba sa kanyang kauna-unahang official visit sa bansa. Defense dahil sa mga bantang kinakaharap pagdating sa South at East China Sea, economic partnership naman dahil sa mga kinakaharap na economic policies ng ibang mga bansa, partikular na ang US Trump tariffs. Dalawang bagong security deal ang ikinakasa ng Manila at Tokyo. Ang Acquisition and Cross-Servicing Agreement na magbibigay daan para sa exchange ng defense supply at logistical support sa pagitan ng dalawang bansa. At ang Security of Information Agreement na magbibigay naman ng pagkakataon para magkaroon ng high-level intelligence information sharing ang Manila at Tokyo.
Japan has been of great assistance in helping us achieve our aspiration for peace and friendship with all nations with strength and with integrity. Further, we have agreed to start negotiations on an acquisition and cross-servicing agreement.
日本
であります。
On security, as we see the deepening of our bilateral cooperation in a multi-layered way in the recent years, we agreed to start the negotiation on ACSA, or the Acquisition and Cross-Servicing Agreement. We also confirmed to start government-to-government discussion on potential conclusion of Security of Information Agreement in the future.
Sa pagpupulong din ni Marcos at Ishiba, ipinaabot din ng Japan ang pagsuporta sa Pilipinas sa paggiit ng karapatan nito base sa international law. Kinundena rin ng Japan ang mga agresibong aksyon sa karagatan. Sumentro din ang usaping ekonomiya sa pagpupulong ng dalawang leader dahil sa mga nagbabagong economic policy ng ilang mga bansa tulad ng sa Estados Unidos.
On the status of the global economy, we discussed on the tariff measures taken by the United States as well as the impact felt on the multilateral free trade regime and the world economy because of the reciprocal retaliations seen between the United States and China. Many Japanese companies have been playing a role in the local economy here in the Philippines.
Sa ikalawang araw ng official visit ni Prime Minister Ishiba ay pupunta siya sa isang Japanese War Memorial at makikipagpulong sa ilang Japanese business executives. Pagkatapos nito ay sasampa siya sa BRP Teresa Magbanua, ang pinakamalaking patrol ship ng Philippine Coast Guard na ginawa sa Japan. Matatandaan natin na ang Teresa Magbanua ay nagpatrolya ng ilang buwan sa Escoda o Sabina Shoal sa West Philippine Sea at humarap din sa ilang mga agresibong aksyon sa China. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.